Buslangoy, magbubukas na kami na galing sa Japan.
Ikaw
Ay, Buslangoy, natago. Oh, Buslangoy, oh. Gibain na natin to. Ito ay
Akin to!
kanino ito? Huwag mo agawan.
Ah!
Ang Buslangoy, Buslangoy ito.
Hmm, didin.
Bo, ang ganda ng patot ng Buslangoy. Itong ganda ng kay Kirby.
Hindi ito na-spike ano papa.
Eh, spike yan. Original yan.
Akin din. <laughs> May spike ba yan? Sa tiles. May spike ba yan?
Hmm, na-spike. Sa tiles yan.
Pasutin ko ito bukas.
Ah, ang ganda.
Ha?
Ganda ng patot. Pangkritmatan.
Pa? Hindi ako marunong.
Hmm, itong kay Didin. Ay, kasi kay Didin.
Daw na ang ilalim.
At para sa ang laki.
Yo! Pa? Suotin ko bukas.
Pag na-spike ito, na-spike.
Opo. Ba't pares na ang laki niyan? Ah, hindi. May sobra.
Yay, na prino.
Hmm.
Prino?
Sukat, sukat. Sukat mga Buslangoy.
Makaparehas naman.
Ay, sukat mo!
Hindi ito na-spike.
Sukata daw.
Come na.
Testing mo pag ma-spike yan sa pagsuot. Michael Jordan.
Walang sandals.
Buslangoy. Ba't san, gasandals nakasapatos ka?
At, para saan to, Papa?
Yan ang inapantali. Ano? Oh, sukata Buslangoy.
Ano ito? Hindi, ito. Ano ito?
Tali. Ganyan. Hindi ka nagabinuhol.
Hindi marunong. Hindi marunong.
Oy, bagay kay Jidin. Huwag mo na uminuhin yan. Ito, inapasuot sa iyo. Buslangoy.
Lang ito. Oh, laki. Bakit lang?
Lagay mo yaan yan.
Ano?
Patot. Oh, sige daw at uh, picture natin.
Oh. Eh, silangoy.
Oo, maganda yan. Malaki man. Oh, yan, Buslangoy nga yan, oh. Ganda ng Buslangoy, oh.
Papa, ano? Suot? Pa?
Oh, tayong Buslangoy. Tayo daw Buslangoy doon. Ay, nak. Taris. Dito ka.
Go.
Napatingnan nga ni kung
Eh, pangit.
mm, pangit daw. Sa uli na namin kay Buslangoy.
Pangit.
Pangit daw, pangit. Sinanabilhan, pangit pa. Ako nga ni wala. Oh, oh. Yung Buslangoy.
Ito naman papa.
Ito ay ay, pumayat yung may lason.
<laughs> Laki. Ay, hindi kasya.
Ay, sikip. Buslangoy.
Bakit na lang? Yung.
Yan oh, saktong-sakto kay Buslangoy. Oh, ah, ah. Oh, Buslangoy oh. Kay Buslangoy. Tang Buslangoy. Buslangoy. Hmm. Eh, magbidyo Buslangoy oh. Salamat, Chappy. Buslangoy.
Magkano bili dito?
Dalawang.